Faster, faster! The ferry boat is about to leave! Hey! Dito kami ngayon sa ticket booth punta sa Nami Island, kung saan meron din silang zipline dito. Sinti namin yung aming booth for ferry kasi five minutes yung ferry boat tapos sa Nami Island. Yung Nami Island, ito yung pinagshootingan ng Winter Sonata twenty years ago, yung K-drama. So tara, let's go to Nami Island here in South Korea. Hey, it's me, Jasfer! Woo! Ng ferry boat, five minutes lang daw papunta sa Nami Island. Welcome to Nominara Republic Immigration. So lahat to kasama na sa package pag uh, nagalo kayo ng, uh, ng uh, Korean tour sa City and Travel and Tours. Lahat, hindi mo na poproblemahin. So kailangan mahabol natin siya. Going to Nami Island! Yes, Ma'am Melo. Yeah! Merong mga, fifth, mga ferry boat every fifteen minutes. So kaya kami nagmamadali kanina para mahabol yung ferry boat. Hmm, hindi pa umaalis yung ferry. Pwede pa tayong maglibot-libot sa taas ng ferry boat. Ayan, so ikot-ikot mo tayo dito. Pagmasdan yung lake. Papunta sa Nami Island. Yung Nami Island, doon ginawa yung Winter Sonata na K-drama way back twenty years ago. Ano pa ako, elementary days pa. So, ano natin, may mga nostalgic to. Hey! Ang aking super twin brothers. Yeah. Papunta sa Nami Island. Ganito kaganda yung nakikita mo. Ganda. Dito na kami sa Nami Island. So, ang daming tourist naman talaga dito sa Korea. First day pa lang namin, dami na pero tayo. <laughs> Pagod na din kami. <laughs> So, this is the Nami Island.
언제쯤이면 내 맘을 알까. 밤새워 고민해도 도무지 네 맘 알 수가 없어. 아무리 생각해도
Tingnan to, nag-yellow yung lawa. So, punta tayo doon. Be careful, sabi. So, tayo dito. Ay, be careful nga. So, yellow yan. Ah. So, nag-yellow siya, yung lawa. So, hey! We're here right now at Nami Island. Ay, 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 sarap. Uh, sarap!
기분 좋은 날에 너와 나 둘만의 시간을.
Kung naalala niyo pa yung Winter Sonata, ito yun, dito sila nagbabike. So, ito yung bike na ginamit doon sa Winter Sonata twenty years ago. Dito rin siya finilm. So, nung natandaan niyo pa yan, medyo sobrang dramatic nung ano na yan, Winter Sonata. Yes.
So, dito, dito yon. So, marami tayong mga art pieces din dito. Sobrang ganda din. See? Siguro gusto nila pakita yung bigger picture ng isang ina at ng isang anak. Yan. And ito yon. Ano. So, ito yung mga sikat na mga K-drama. Hindi ko na-videoan kanina, bigyan nila ako ng marshmallow. Kala ko kanina, naka-video siya, hindi pala. Bigyan nila ako ng marshmallow ng dalawang babaeng Koreano. Sabi ko, do you wanna try? Kala ko na video, hindi ko pala video. Ang sayang talaga yun. Anyway, so ganito yung ginagawa nila sa mga marshmallow. Sinusunog nila. Tapos, ang sarap. Ah. Ice yan, ice. Ice. Kumusta ka? For free? Really? Oh, thank you. I will try. Thank you very much. You're from? Okay, thank you po. Kaya naman may nagbigay sa akin ito, dalawang Koreana. Kaya hindi ko na-videohan. Kailangan akong ma-videohan ulit to. Eh, may nagbigay ko sa akin ulit. This time, humingi talaga ako. Para ma-replicate ko lang yung video na hindi ko na-video kanina. So, try natin. Yan na, sinusunog siya. Masarap siya eh. Try natin. Mm. Thank you po. Salamat. Mm, thank you po. Sarap. Marshmallow. Sarap. Hey, so our next stop is Ski Resort. Hey, it's me, Jasfer! Woo!